Hindi dialogue kundi totoong kwento ng love life ni McCoy. Ang mga binitiwan niya, nakakaloka.
Ah!
Eh saan pa? Eh di tungkol sa kanyang mga exes and wives.
Wow.
Pero sa seven na yun, lahat sila no, sineryoso mo talaga.
Hmm?
Sineryoso mo lahat.
Siyempre gano'n naman talaga dapat 'pag magmamahal ka. Ano sabihin mo hindi seryoso?
Paano ka nagkakaroon ng trust ng mga tao?
Oo, ba't bumalik dun?
Wala lang.
Paano nga, kuya?
Lahat ng naging mga girlfriend mo may tiwala ka.
Madali lang naman 'no? Hmm.
Hanep, hindi ka pa naloko.
Alam mo na. Eh, walang masama magbigay ng trust, eh, pagka
Ay, kuya, ano yung main reason kung bakit naghiwalay kayo ng girlfriend mo, nung seven? Yung mostly real reason.
School ko. School ko.
School mo, ano nga sa school mo?
Parang hindi ko nabibigyan ng time.
Ikaw,
Eh di time, hindi school.
Iba kasi yun.
so ikaw ang nag-iwalay?
Mas naano ko yung school ko para mas nagfo-focus ako dun.
Ba't ka ba nag-girlfriend kung time no school?
Oo, bakit kuya?
Eh, akala ko kasi mas maintindihan niya, eh, meron kasing mga tao na hindi na naiintindihan, kaya nagka-clash kami. Ano?
Ba't tayo lagi nag-aaway? Hindi healthy yun, no?
Kasi naman sa atin naman kasi iba, sobrang liit na bagay lang naman nag-aawayan. Tampuhan lang. Ayan, na-apply niya na sa sarili niya yan.
Hindi! <laughs> Hindi.
Kinikilig. <laughs> Sabi hindi. <laughs>
Yung mga ganun, says it all.
Mm-mm. Pero curious ako.
Yes?
Hindi ko alam kung para sa girls lang ba or sa boys.
Oo.
Pero okay lang ba yun na pag may, halimbawa, bet mo ang isang tao pero magkukwento ka tungkol sa mga ex mo?
<laughs> I think better.
Better ba yun?
Hmm. Kasi kailangan muna ma-establish yung relationship mo with the other person. Tsaka kailangan friends kayo.
So,
I think hindi naman kailangan ikwento. Naturally lang kapag getting to know you na alam mong gusto niyo ang isa't isa, gusto mo ding malaman yung tungkol sa taong yun.
Tsaka confident ka.
Lumalabas na lang. Hindi naman yung parang out of the blue, alam mo ba yung
kusa.
Kailangan.
ex ko, ganyan.
No.
Parang weird naman nun.
Hindi naman kailangan sa unang pagkikita agad.
Ay, hindi talaga. Ang weird nun.
Oo.
Yung it just happens organically na. From favorite food, movie, kamusta family mo?
May layers yan eh, ng uh, trust.
Oo. Tapos, ano na, kwentuhan tungkol sa exes.
Mm.